Kain po tayo. Kain po ay yakisoba. 198. Tapos salmon, oh, naka 10% off. Tapos kamote, 221 yen. So ito na po yung dinner ko. Ito na po yung dinner ko for today. Dito ako sa park. Yung park maganda yun. I don't know kung kita, pero maganda yung park dito. Kain po. Oh. May kasamang ano, luya. Yung pantanggal ng lansa. Sarap. Tapos yung water, may fountain naman doon. Doon na lang ako umiinom. Partipid. Sarap ng salmon. Malamig dito eh, kaya fresh sa mga isda eh, oh. Ano? Sarap. Sa Pilipinas kasi hindi pwede to, no? Kasi mainit yung klima sa atin. Madaling masira yung isda. Dito, malamig kasi klima. Eh, yan. Kaya uso. Mura lang, no? Naka 10% off pa. Next, yakisoba. 200 yen. Ito, yan. So, parang ano to, pansit canton sa atin. Oh, masarap. Pwede na. Sa 200 yen, no?
Normally pag galing po ako trabaho, dyan lang po yung pinapasukan ko eh. Bago po ako umuwi, dumadaan na po ako dyan sa supermarket. Tapos yun, dito ako kumakain sa park. Kaya pagdating ko sa bahay, tulog na lang. Hindi na ako magluluto, ganun. Diyan lang po. Saka mas nakakatipid ako kasi hindi na ako nagkukonsumo ng gas saka ng kuryente sa bahay. Kasi pagdating ko doon, tulog na lang ho talaga. Pahinga na lang. Sarap ng yakisoba nila, oh. Ito yung parang ano nila, version nila ng pancit canton sa Pilipinas. Mabigat din sa tiyan to eh. Kasi noodles to eh. Masarap. Yun yung ano, park. Maraming naglalaro, mga bata. Saka family. Pakita ko. Ayun o. Malaking park to eh. Parang may naka-enclose na ano, kung saan doon pwede mag-baseball, saka mag-football, ayan, mag-soccer. Yan. Yun po, naka-enclose po yan, may net para hindi tumapon yung bola. Eh, dito naman sa labas, yan, pwede magbaras-baras, tapos mag-skateboard. Yan. Walang tao, no? Kokonti. Lang po yung ano. Kaya mga sakura trees po yan eh. So, mga ano po, end ng March, saka first week ng April, mag-start na po mag-ano yan, mag-bloom o yung cherry blossom. Yan yung dinadayo ng mga turista rito sa Japan eh. Yung trees na yan. Maganda kasi.
Wala, <laughs> nakwento ko lang. Maganda ho talaga kasi yan eh, pag nag-ano. Pero maiksi lang. Minsan nga ano lang eh, 1 week lang po yan kasi ano eh, pag malakas yung hangin. Ano lang ho yun eh, parang petals lang. Bago lumabas yung pinakadahon, yun po muna. Hindi naman po sa bulaklak. Parang dahon din siya. So yun, dito maganda rin ho dito. Kasi may mga ano, may mga ilan-ilan na ano, sakura trees. Ganito po yung diskarte ko pag ako mag-isa. Para kahit paano makatipid. Hindi na ako magluluto sa bahay. Hindi na ako gagamit ng gas, ng kuryente. Next, yung dessert natin, kamote. Minatamis na kamote. Yan. Sarap po yan. Ano kasi ito eh, maganda sa katawan, high fiber to eh. Parang kamote ko yung lasa. Sinisipon ako sa lamig. <laughs> Yun. Same na same yung lasa, kamote Q. Matamis. So hindi ko kayang kainin to ng lahat ngayon kasi ano eh, sobrang tamis siya. Pero masarap. Kasama yung balat pag sa piniprito nila, hindi tinatalupan. Sa atin kasi tinatalupan, di ba? Ito hindi. Oh. Kasama yung balat. Up. Tapos na ako dito. Masyado siyang matamis. Pero masarap. At ito, tatapusin ko lang to. So yun, ganun lang po yung ano, yung Dinner ko. Ano yan? Mga 1,000 yen. So around mga ano yun, 370 pesos sa palitan po ngayon. Mura, no? Yun ang dinner ko. Yan. Ito ano to eh. Luya. Mahilig siya sa luya. Tapos na. Finish. Yan ang aking dinner. <laughs> Tapos, dun tayo inom ng water. Ba? Yun, dun may fountain dun. So, naman po. Ayan. Ayan. Malinis dito sa Japan, ano? Kahit saan. Ayan yung park nila. Open for public yan. Ay, may mga ano, chairs and table. Inom muna tayo ng tubig. At matamis masyado yung kamote. Fountain. Yun, <laughs> tapos na. Balik na tayo. At pag-uwi, toothbrush, tapos pwede na matulog kasi may trabaho na naman bukas. So yun lang po, bye-bye.